Marami po tayong matulungan, no? Itong presentation namin na ito ay information po namin sa inyo to na kung hindi kayo yun, ito mayroong, kung ito ginagawa natin, katulad kami, 12 years na namin itong ginagawa, halimbawa ko, 12 years na. So dito, pag gusto ninyo ito, mayroon kayong instant discount, 25% sa lahat ng mga produkto na bibilhin nyo. Okay? Mayroon ditong loyalty program na pag monthly, bumibili ka ng produkto. Ang tanong, bakit kumare natin, mga kaibigan natin, ng retail price? Kaya may 25% ka na tubo sa bawat bote. Pwedeng bibilin mo siya sa mababang halaga, pwedeng may tubo na, no? My Shop. Pag sinabing My Shop, once na mag-join ka na dito sa For Life, nakaregistered na yung inyong name, mayroon na tayong apps sa For Life. Yung business po namin ngayon, kasi walang magbibigay. Alam mo, halimbawa ako, example lang, hindi ko good friend itong kapitbahay ko. Ay, wag ko nang imbitahin yan. Ayaw ko nang mapakinggan ang magandang oportunidad. Kasi, di ba? Yung Great Escape na yan, mayroon, sa ngayon, ang Great Escape namin is Royal Caribbean Cruise, 8 days, 7 nights na travel sa Japan. Tama yun, Hong Kong.
Wow.
Okay. So, yun. And
Ah, magjapan ako.
get started today. The people who invited you ay naandito sila para maging matulungan kayo, para maging successful.
Ay, magkano bang Wag mo nang kasi kailangan ko mga ano, basta malapit na.
And then, yun, yung ating 400. Okay? Pwede kayong mag-sign up, no? Pag nag-sign up po tayo dito, ibig sabihin, pag nag-sign up kayo, mabibili na ninyo ang product ng discounted price. Wala po kami ditong free dito kasi ang registration. Wala po dito, hindi po kami free registration na magbigay kayo ng bayad nyo na wala kayong makuha. Hindi ko dahilan na may sakit ako. Ang bulsa ko ang may stage 4 cancer. Kaya kailangan ko ang For Life. Diba? Okay? So, and then, dito may financial independence, time freedom. Meron tayong time dito. Habang ginagawa nyo yung For Life, pwedeng sa bahay ka lang. Habang nag-aalaga ka ng family mo, pwede mo gawin ang For Life. Hindi mo kailangan mag-office ng 8 hours or ilang oras. Kahit dito kayo sa Antipolo, kaya nyo gumawa ng negosyo through phone, through text, or kung anong pwede nyong gawin online. No? At saka pwede kayong umorder online. Orderin nyo yung product nyo sa For Life, free ang delivery. Papunta dito sa Antipolo. Hindi nyo kailangan pumunta sa office. Free po yung delivery natin. Personal legacy, kung ano man ang mangyari sa atin, Mapamana natin yung negosyo. Kung halimbawa ako kumikita na ako dito ng 1.5 million, wow, ganda, no? Oo, maganda talaga nga minsan positive ka eh. Yung ba, minsan parang dating naghihirap, yung dating mga may sakit, napaayos ninyo, mapapasalamatan kayo, na naku, dahil kay Kumari, nakilala ko yung For Life, kaya ngayon ang ganda ng pakiramdam ko, ang gandaan. At saka yung dati, nakalimutan ko na yung may utang sa akin ng 500,000 dahil nakainom lang ako nung recall na sinabi ni
Na-stop po ako, marami akong pinasukan. Pero, dito na po ako tumatagal. Nakaano ko 15 years sa Tupperware. So, naging distributor. So, may experience na tayo sa selling. Yan. So, ngayon, dito po ako na-join 2017. Dati po akong, wala pa akong 60. Pero ngayon, 70 years old na po ako. <laughs> 70 na po ako noong June. O, di ba? So, ano ang dahilan? Bakit naging 70 years old na ako? Bata pa ba?
Bata pa.
Okay. For life lang po yan. Yan. So, at huwag kayo mag-stress. Yan lang yan. Okay. So, ano po yung maganda dito? Nagustuhan ko yung For Life kasi maganda yung product, maganda ang kitaan. Ito po ang masabi ko sa inyo. Nag-start po ako ng diamond. 3 months lang po ako, nag-diamond na po ako. Dahil sa ganda ng produkto. At saka syempre, support ng aking mga upline. Sumunod lang po tayo sa ating system at sumunod tayo sa upline. So, mapupunta tayo sa maganda. And sa ngayon po, katatrabaho-trabaho, bumabata naman, residential na po ako ngayon. Ano po ang kinita ko dito? Una, nung ako'y mag-presidential, through ano, kanina pinaliwanag yung fast start. Ano maganda sa fast start? Tandaan? Sino nakatanda?
28.
Ano yun? Kompletong product. Di ba? 400 LP. Ang mga bonuses po doon ay double. Doble, di ba? Unlike nung sinasabi natin na meron kasi kami 13,500 Ang bonus po doon, 2,800 lang. Pero pag ikaw ay nag-pass, start, 5, 6. Yeah, palakpakan niyo naman si Sir. Nakinig talaga siya. So, nung ako ma-promote ng presidential, sumahod po ako ng 120,000. <laughs> Opo.
Wow!
Then, meron pa pong libre 24,000 na product. O, di ba? Na makakadagdag po sa puhunan. So, yun po yung ano. Ano pa yung maganda dito? Meron po tayong mga travel. Sino gusto pumunta Boracay?
Yes!
Yan, meron po tayong Boracay. Good for two. Kasama nyo na yung inyong mga, yung asawa nyo, <laughs> at saka yung or yung anak nyo. After ng Boracay, meron pa po tayong tinatawag na cruise. Yan. Libre po yun. Good for 8 days and 9 days na ano. Ay, 8 nights and 9 days. Oh, libre pa rin yan. Ay, alam na alam na ni Sir. <laughs> Yan ang mga ano. Plus, sa October, papunta na po ako ng US.
Wow!
Sama kayo?
Yes!
Sino sasama?
Kami!
Okay, magtrabaho kayo. Trabaho kayo, tutulungan ko kayo. Ganun naman dito, di ba? Tulungan po dito. Tutulong ako, tutulong si upline. So, anong kailangan? Sipag lang po. Okay. So, yun po yung mga nakukuha ng mga taga For Life. Sipag lang po tayo. Yun po yung ano. And monthly, sumasahod po kami dito.
Anong gawin na sa US magtinda rin?
At siyempre, tutulungan kayo namin. So, hindi na ako mag-ano, invite ko po kayo sa office namin. Kasi mas maraming magandang privileges doon. So, kasi limited po yung time natin. So, thank you very much po sa inyo.
Yeah, musta ka na? Oo na, saan ka na?
Ate Sel, thank you.
Nandito na ako sa US dahil sa For Life.
Okay, si Ate Sally ay isang presidential and then nakapag-trip na rin siya ng Boracay.
Nagulat. Nasa US walang sinabi, no? Nag-invite. Masama ang ugali.
Good for two, pwedeng husband or yung anak. And then qualified siya ng US trip last April.
Saway.
Oo, last April na-qualified siya. Pero hindi lang nahabol yung kanyang visa, no?
Siya yan, di ba? Siya yan?
Okay. So dito, kung hindi pa kayo nakatravel dito sa For Life, maraming travel po. Di ba? Basta tinatrabaho lang po natin. Saan po kayo makakita ng lahat ng mga libre na hindi nyo tinatrabaho? Di ba wala? Kailangan mag-work po tayo. Ngayon, kung hindi po kayo nagwo-work at kumikita kayo, na halimbawa lang po, nagbigay kayo ng pera nyo, sigurado na scam na kayo.
Alas 3 na. Yung asawa ko nagutom na. Saan ang gusto mo? Chicken. Pasaway ka, ibili pa kita.
Alam
Diba? Huwag po tayong basta maniniwala na magbigay kayo ng 100,000 ninyo, sa next month, mayroon kayong matatanggap ng ganito, hindi po magtatagal yun. Scam na po kayo. Okay? Dito sa For Life, sinisigurado namin sa inyo matatag yung kumpanya, hindi magsasara. Diba? Kasi dati taga-Tupperware kami. Ako taga-office lang. And then si Ate Sally ay isang nag-distributor din siya. So alam nyo, pag ikaw ay isang, sino dito yung nakaranas ng Tupperware? Okay? Ang isang Tupperware distributor ay pinupuhunan nyo ng millions. Ngayon, kung hindi mo ma-manage yun, pag nasara yung ano mo, magsara siya. So kaya ngayon, di ba nagsara na yung Tupperware kasi hindi na kaya siguro din ng synthetic na gamot. May doktor po ba dito? Si Doc? Naandito si Doc? Wala. So sorry po. Wala po akong card ng Mercury. Kasi hindi po kami bumibili sa Mercury. For Life products po yung tinitake namin. May naramdaman kaming mga medyo mahina ang, minsan humihina kami, masakit yung ulo namin, or sa travel, mga ganon. Glutamine Prime lang po ang kapalit. Yan. Yan ang iniinom namin. And then, after a year, habang tinatrabaho, Great Escape. Ang tinatawag po dito na Great Escape ay naranasan ko yung Royal Caribbean Cruise, no?
Singapore.
Bangkok, Vietnam, Thailand. So, 5 days yan. 5 days na lumalayag yung sinasakyan namin na ano na yan, Royal Mariners of the Sea, yung nasakyan namin. And then may bonus pa kami na $1,000. Diba? Napakasarap, no? So, unlimited yung food and then maraming activities sa barko habang lumalayag ka. And then, naka 2019, na-qualified ako for US, no? Orlando, Florida. And then, kung mapansin po ninyo dito, mga doctors po ito. Yung mga may certificate ako na nag-attend ako sa kanya ng training, no? So, ayan kung gaano katangkad ang mga doktor, ano? Okay lang yan, no? So, and then, balik mo dito na isa, okay? Kung mapansin po ninyo dito, ako yaan.
Ano ito na, naka-heels pa yun.
So, dito wala sa laki, wala sa liit, wala sa maganda, gwapo ka, hindi ka gwapo, qualified kang umakyat sa States. Sa US po yan. So, yan yung mga achievement na yan. Kasi alam nyo, nung araw, hindi ako makapaniwala na makarating ako sa US. Sabi ko, tatanda lang ako dito, hindi ako makakarating sa US. Kasi wala akong source of income. Wala po akong kumpanya na makapagbigay sa akin, na makapangibang bansa ako. Kahit dito lang sa malalapit, halimbawa mga Singapore, mga ganon. Parang wala akong pag-asa kasi parang wala akong paraan, no, para na makaka-attend ako doon.
And then, alam nyo, nung mag-join ako dito sa For Life, nakakatulong tayo sa kanila. Okay? So, ito yung planta ng For Life. Ayan, yung planta na yan, malaki yan. Yung itong pintuan na kulay blue. Ayan, nag-tour kami dyan para makita namin kung ano yung mga makina, paano ginagawa ang For Life. Yon. So, and then, pasyal uli doon sa lugar ni Jeff, yung kanina, na pag kayo ay maka-achieve nito, kasama po tayong pumunta sa mga pasyalan na yan na libre lang ng ating upline Jeff Alpers. Okay? So, dito naman, nakaranas ako dito na makapasok sa top 12. Pero this year, syempre, kung gusto ni Lord, makapasok pa rin ako sa top 12 kasi kanina top 35. Pero last 2022, nasa US pa ako noon, nung yun nga, na binalita sa akin na nakapasok ako sa top 35. Okay? So, ito yung ating general manager. So, recognition as a top 12. Okay? Ito yung